Sa pagsusuri ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang nakita na isang napakalaking bato at ito ay lumang-luma na. Dahil sa malaking sukat nito at ang kalumaan nito bilang isang bato, iniisip ni ka-TH na malamang ay ginamit ito ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Sinubukang suriin ni ka-TH ang naturang malaking bato na ito. Ngunit dahil sa isa pa lamang siyang baguhan ay hirap siyang makita kung may mga lehitimong nakaukit na marka sa mga bahagi nito. Dahil dito ay naisipan niyang kuhanan ito ng isang larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-TH sa naturang malaking bato na kanyang nakita. Base sa itsura ng batong ito sa larawan na ito ay masasabi kong ito nga ay isang napakalaking bato. At ang kakaiba dito ay meron itong patag na ibabaw at maaaring ginamit ito ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Maliban dito ay mapapansin natin na may mga nakaukit na mga posibleng marka sa ibabaw nito. Bilang taga-subaybay sa bidyong ito, meron ka bang nakikita dito na maaaring isang palatandaan na sadyang iniwan ng mga sundalong Hapon? Ang aking pagsusuri. Base sa aking naging pagsusuri sa larawan na ito ay wala akong nakikita na masasabi nating lehitimong marka sa bahagi ng naturang bato na ito. Pero may posibilidad na maaaring ito pa rin ay ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kung may mas malayong kuha sana si ka-TH dito ay pwede nating suriin ang kabuuang hugis nito kung meron itong binubuong kakaibang anyo. Sapagkat maaaring ito ay may hugis na ulo ng isang hayop o isang pointer. Posibleng ginamit na rin ito sa pagmamarka kung meron pang ibang mga malalaking bato na kasing laki nito sa paligid. Sapagkat maaaring ang mga ito ay nakapwesto sa paraan na tinatawag nating triangulation. At higit sa lahat ay kung ang kasaysayan ng lugar na ito ay may napadaan dito noon na grupo ng mga sundalong Hapon. Ang masasabi ko kay ka-TH.
Ako ay nakukulangan sa larawan na iyong ipinakita dito. Sana ay kinuhanan mo pa ito ng mga karagdagang larawan sa iba't ibang bahagi nito para mas higit nating masuri ito. Ngunit gaya ng aking sinabi kanina ay wala akong nakikita na lehitimong marka sa bahagi ng batong ito. Pero ang aking payo sa iyo ay alamin mo ang kasaysayan ng iyong lugar dito kung may nagkampo o maski napadaan lamang na grupo ng mga sundalong Hapon dito. Sapagkat mas tataas ang posibilidad na maaaring ginamit ito ng mga sundalong Hapon kung meron itong kasaysayan na may kaugnayan sa mga sundalong Hapon. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.